Hi, salamat sa patuloy na pagsuporta sa ating channel, ang asawa kong tinitingala ng lahat, ating subaybayan ang buhay ni Daryl Darby. Kabanata 4406, magdudusa tayong lahat mula sa hulog ng grasya, bulong ni Kendall sa kanyang sarili sabay buntong hininga, nang tumingin siya sa Golden Scale Python. Hula ko na ang pagtatagpo natin ay isa sa kinonsidera ng tadhana, tutulungan kita, habang ang mga salita ay umalingawngaw mula sa hangin. Nilabas ni Kendall ang kanyang panloob na enerhiya para lumipad sa hangin at tapos patungo sa nakakasalasan na mga scorpion. Pagkatapos ng halos isang oras, mga libo-libong nakakalason na scorpion ang sa wakas ay umatras noong nakita nila ang kapangyarihan ni Kendall. Iniwan nila ang lupa ng nakakalat at walang pakialam. Pinulot ni Kendall ang mga inner core sa lupa, iniisa-isa sila. Bigla, siya ay napuno ng enerhiya. Isang maikling sandali pagkatapos, tumalikod si Kendall. Napansin niya ang kamangha-manghang mahabang katawan ng python na nabalot ng mga kagat na siyang nakakapangilabot tingnan. Gayunpaman, mayroong nakakamanghang healing ability ang python, at ang kaliskis nito ay malakas. Hindi mabilang marka ng kagat ay mga epidermal laceration. Gayunpaman, dahil sa epekto ng lason, ang python ay nagyelo, kahit na ang pinakamaliit na paglipat ay mahirap. Kung hindi ito ginagamot sa oras, walang paraan na maaari itong hawakan ng mas mahaba. Nakatitig si Kendall sa python habang nakatitig ito sa kanya. Pinasok nito ang dila nito sa loob at labas na may isang tingin na puno ng kalungkutan. Ang Golden Scale Python ay may hindi kapani-paniwalang mataas na pakiramdam. Kahit na naisave ng babae ang buhay nito, hindi nito pinabayaan ang bantay nito sa isang segundo. Alam nito na ang ilang mga tao ay maaaring maging nakakatakot kaysa sa pinakakamandag na mga hayop. Huwag kang mag-alala, nakikilala ang pagiging war sa mga mata ng python, huminga si Kendall habang dahan-daang nagsalita siya. Nagdaan lang ako nang makita ko ang mga nakakalason na alakdan na umaatake sa iyo. Akala ko tutulungan kita, hindi kita masasaktan. Habang nagsasalita siya, pinag-aralan ni Kendall ang kalagayan ng python. Sinabi niya, nakakalason ka na, medyo masama, magiging masamang anyo ka kung hindi ka ginagamot sa oras. Bilang sect master ng limang Poison Sect, iyon ang aking specialty. Nod, kung tiwala ka sa akin, at gagamot kita, paano na? Ang magandang mukha ni Kendall ay mukhang may sineridad habang nagsasalita siya, kahit na hindi pa malaki ng lubusan ang python, matalino ito at may sapat na kamalayan para maintindihan ang lengguwahe ng tao. Nahulog ito sa malalim na pag-iisip habang tinatanggap nito ang mga salita ni Kendall. Ilang segundo ang lumipas, bumaling ang python kay Kendall at tumango. Bumuga ng buntong hininga si Kendall. Dahan-dahan siyang tumungo sa ahas. At nagsimulang iatras ang lason sa katawan ng python. Ang hilang ay matatapos sa loob ng ilang minuto, at pinalakpak ni Kendall ang kanyang mga kamay na may ngiti sa mukha. Tapos na, maayos ka na, dapat ngayon, aalis na ako. Mainam na umisip ng paraan palabas dito hanggat maari. Habang nagsasalita siya, tumalikod si Kendall. Pagkatapos, pinakawalan ng python ang isang serye ng mga sitsit na kumapit sa gilid ng damit ni Kendall, kasama ang mga ngipin nito. Huminto si Kendall sa kanyang mga hakbang, ang pagkalito ay nakasulat sa buong mukha niya. May iba pa ba? Ang python ay hindi nakakuha ng mahigpit na pagkakahawak sa kanyang damit at tumango. Lumingon ito sa isang madilim na butas sa likuran nito, na dumulas sa tuktok na bilis habang nilagdaan ang Kendall na sundin ang ulo nito. Ano ang gusto nito? Ang paningin ay nalilito ng malaki si Kendall, ngunit sumunod siya. Pagkalipas ng ilang minuto, pinangunahan ng python si Kendall sa isang natatanging kuweba. Ang kuweba ay naiiba sa lahat ng iba pa. Ito ay tuyo, hindi katulad ng iba pang mga hindi komportable na mamasa, masa. Ang tuyong katawan ay umupo sa pinakamalalim na gilid ng kuweba. Napagtanto ni Kendall na ang damit ng katawan ay hindi nagpapakita ng kahit anong kabulukan o pagkatuyo. Malinaw ito na ang tao ay kakamatay lang. Nabuo niya na naglilibot sila sa kanilang daan ayon sa mga damit nila. Tapos, nilikot ng python ang kanyang katawan at sinadyang tawagin si Kendall. Matalinong babae si Kendall. Naglakad siya agad. Nabasa niya ng sandali ang katawan at mabilis na nakuha ang mga ito, ang Dark Method. Napaigtad ang katawan ni Kendall sa pagtataka at tuwa sa nakikitang mga salitang pumila sa taas ng kanyang ulo. Bilang Five Poison Sect Sect Master, alam ni Kendall ang Dark Method. Ayon sa alamat, ito ang pinagbabawal na masamang paglilinang. Ang isa ay kailangang higupin ang asensya ng isang babae araw-araw para makuha ito. Hindi mabubuhay ang babaeng iyon sa isang araw. Noong sinuri ni Kendall si Daryl, nakita niya na ang isang iyon ay dati niyang kasintahan, si Yvonne Young, na ang babaeng hinigop ni Leroy Henderson, ang Kunlun Sect Master. Nabubuhay lang siya dahil nalaman ni Daryl ang Phoenix Pill. Kabanata 4410.
Ang taong iyon, sa kalagitnaan ng kanyang gulat, same time na tumitig si Kendall sa katawan sa harapan niya, nagtataka siya, sa nakaraang daang tao, mayroon lang isang tao sa Nine Mainland ang kayang malinang ang paraan, at iyon ay is Kunlun Sect Master Leroy Henderson. Sa hindi inaasahan, nawala si Leroy mula sa mundo sa loob ng 5 taon. Mukhang ang katawan ay patay sa panahong iyon. Iyon ba ang katawan ni Leroy? Tama si Kendall, ang patay na katawan. Sa harapan niya ang kay Leroy nga. Noon, ang masamang ministrasyon ni Leroy ang nagpagalit kay Daryl. Napilitin si Leroy magtago para iwasan ang pangangaso ng mangkukulam na siyang tumaliwas kay Daryl. Nagkaroon siya ng pagkakataon sa lugar at aksidenteng nahulog sa kuweba. Nasugatan na si Leroy, at ang pagbagsak ay nasira ang kanyang binti. Siya ay nakulong, nag-iisa, na walang tumawag para sa tulong. Sa huli, sinalakay siya ng mga nakakalason na insekto, at namatay siya doon. Gayunpaman, ang kanyang katawan ay nanatili sa mabuting kalagayan kahit na matapos ang maraming taon. Hindi nag-atubiling si Kendall, binuksan niya ang scroll ng madilim na paraan at sinimulang pag-aralan ito ng malapit. Kalahating oras mamaya, si Kendall ay lumubog sa halos lahat ng scroll. Hindi niya maitago ang kanyang kaguluhan at glee, ang kanyang katangi tanging tampok ay naging isang malaking ngiti. Perpekto, siya ay sapat na maswerteng upang manatiling buhay, at ngayon siya ay hinabol sa isang mahusay na kayamanan. Dahil narinig niya ang madilim na paraan sa nakaraan, palaging naisip ni Kendall na ang mga kalalakihan lamang ang nakakapaglinang nito. Matapos tingnan ang scroll, naintindihan niya na ang mga kababaihan at kalalakihan ay maaaring subukan ang pamamaraan ng paglilinang. Ang mga lalaki na magsasaka ay kailangang sumipsip ng kakanyahan ng mga kababaihan upang madagdagan ang kanilang mga kakayahan, at ang mga babaeng magsasaka ay kailangang sumipsip ng kakanyahan ng kalalakihan para sa parehong layunin. Ang kailangan niya lang ay patayin ang ilang mga lalaki para lumakas. Hindi maatim ni Kendall ang kasabikan niya. Tsaka, nakuha ni Sergio ang 80% ng kapangyarihan niya, kaya siya naging mahina. Ang kaya niya lang isipin ay kung paano gumaling hanggat maaari. Nasa kanya ang scroll, at alam niya na makakabalik siya sa kondisyon kung kukuha siya ng tamang asensya mula sa lalaki. Mukhang nakatingin sa kanya ang kalangitan. Nakaramdam ng kagahinwaan si Kendall, kasama ang Dark Method scroll, makakayanan niyang dagdagan ang lakas niya at makaganti kay Sergio. Siyempre, sobra ang tuwa niya. Sa isipang iyon, tinabi ni Kendall ang Scroll ng mabilis bago kausapin ang Python. Salamat sa pagdala sa akin dito, niligtas ko ang buhay mo, at ngayon na dinala mo sa akin ang scroll na ito, patas na tayo, makikita kita sa lalong madaling panahon kung pinapayagan ito ng kapalaran, lahat ng pinakamahusay sa EU. Habang sinasalita niya ang kanyang pangwakas na salita, si Kendall ay lumubog sa kalangitan. Hindi pa siya nakakuha ng malayo. Nang marinig niya muli ang mga hisses ng python, huminto siya nang makita niyang mainit ang python sa kanyang mga takong, mukhang may sasabihin sa kanya. Ikaw, matalino si Kendall upang sabihin na ang python ay may sasabihin sa kanya, kahit na hindi niya maintindihan ang wika nito. Kinausap niya ito, isang hindi mabasa na ekspresyon sa kanyang mukha. Gusto mong umalis sa akin? Ang python ay kumalas upang tumango kaagad habang ang mga salita ay umalingawngaw sa hangin. Ang mga bloodshot eyes nito ay laced na may pag-asa at pag-asa. Ang python ay hindi pa ganap na matured, ngunit sapat na matalino upang maunawaan ang ilang mga bagay tungkol sa mundo. Para sa isa, malakas ang babae. Gayun din, medyo natigil doon. Sa halip na makipagbakbakan laban sa iba pang mga nakakalason na insekto sa kuweba, mas gugustuhin nito ang kanyang alagang hayop. Sa ganoong paraan, magagawang gumala nang malaya ang kalangitan at gawin ang nais nito. Tama ba siya? Kumurap si Kendall sa gulat nang nakita niyang tumango sa kanya ang python. Sumili ang nakakasilaw na ngiti bago tumango rin. Mabuti kung ganoon, dahil nagkabanggan ang tadhana natin, pwede kang sumama sa akin. Ako ang master mo simula ngayon. Habang nagsasalita siya, sinukat ni Kendall ang python, sabi niya, gintuan ka, kaya Goldie ang itatawag ko sa'yo. Tingin mo? Natuwa si Goldie sa emosyon nang napagtanto niya na pinayagan siya ni Kendall na sundan siya. Nontog sa ulo niya ang nakakaakit na binti ni Kendall. Good boy. Natutuwa si Kendall na mapasailalim ang Golden Scale Python. Hinaplos niya ang ulo ni Goldie at tumalikod para umalis. Kabanata 4408. Nanirahan si Goldie sa kuweba ng ilang taon at pamilyar siya sa bawat sulok ng kuweba. Pinangalagaan ito para dalhin si Kendall palabas ng kuweba at bumalik sa lupa nang wala sa oras. Nalula si Kendall ng emosyon noong huminga siya para sa sariwang hangin. Sa wakas ay nalabas na niya rin ito. Akala niya ay mamamatay siya sa kuweba. Sa pag-iisip na iyon, tumigas ang mukha ni Kendall habang tahimik na sinasabi sa kanyang sarili, "Daryl at Sergio, maghintay lang kayo. Papabalikan ko ang lakas ko at kukunin ko ang ulo niyong dalawa." Samantala, sa kuweba, sumandal sina Celine at Queenie sa isa't isa. Ang parehong mga kababaihan ay mukhang mahina at pagod, ang kanilang mga browser ay puno ng walang magawa, matapos silang pilitin na kunin ang Bone Weakener, ang kanilang mga katawan ay nagkasakit, hindi nila magagamit ang anumang lakas. Si Daryl ay nakalatag sa lupa sa isang pag-clear na hindi kalayuan sa kanila. Ang kanyang mga mata ay nakapikit. Hindi siya nagpakita ng mga palatandaan ng paggising anumang oras sa lalong madaling panahon. Ang langit ay nagdilim sa pangalawa, at sina Celine at Queenie ay nagpalitan ng sabik na sulyap. Isang oras lang ang nakalilipas, umalis na si Sergio sa kuweba. Hindi malinaw kung ano ang nawala sa kanya upang gawin iyon ang magiging perpektong pagkakataon para makatakas sila. Gayunpaman, kinuha ng pares ang Bone Weakener, at wala silang lakas upang lumipat. Mas mahalaga, hindi nila maiiwan si Daryl doon. Pagkatapos lamang, isang nagninangas na glow ang makikita sa labas ng kuweba. Sinimulan ni Sergio ang isang sunog bago niya balat ang dalawang kuneho at sinampay ang mga ito sa mga sanga upang litsyon sila. Mukhang kakagaling niya lang sa pangangaso bago iyon. Hindi nagtagal, ang amoy ng iniihaw na karne ay bumalot sa kuweba. Kinagat nina Celine at Queenie ang kanilang mga labi, nakulong sila sa Maple Manor ng ilang araw. Mahihina sila. Sa tuktok pa noon, ginugol nila ang araw na nilalabas ang kaunti ng kanilang enerhiya, kaya hindi nakakagulat na gutom sila at pagod. Hindi magaling si Sergio magluto. Ngunit, ang mga sikmura nina Celine at Queenie ay kumikulam nang naamoy nila ang aroma ng lutong karne. Ganoon lang, pumasok si Sergio sa kuweba kasama ang dalawang inihaw na rabbit. Sumilaw ang ngiti kay Celine. At sabi, "Siguradong gutom na kayo. Ito, ginawa ko ito para sa inyo." Habang nagsasalita siya, sinukat niya ang dalawang babae. Tapos, malademonyo siyang ngumisi. "Kailangan niyong kumain bago tayo lumipat sa ibang bagay na gagawin natin." Ang ekspresyon ni Sergio ay ginawa nang may masamang hangarin. Siya ay lumago ng walang ingat sa Pangalawa, naniniwala siya na sina Celine at Queenie na nakabalot sa kanyang daliri, ganap na nasa kanyang kontrol. Sa ilalim ng mga sitwasyong iyon, magagawa niya ang anumang nais niya. Ang ekspresyon ni Celine ay malamig na yelo sa ilalim ng kanyang baluktot na tingin. Hindi niya ito pinansin at pinahit ang kanyang ulo sa tagiliran. Si Celine ay tila banayad at mahina, ngunit mayroon siyang puso ng bakal. Hindi niya maikakaila gutom, ngunit mas gugustuhin niyang magutom bago kumain ng anumang ginawa para sa kanya. Ganoon din ang ginawa ni Queenie. Bahagyang itinapon ang mga skewer sa sulyap ni Sergio. Sinabi niya sa isang mapagmataas na tono, "Huwag mag abala sa iyong mga kasuklam-suklam na trick, ikaw ay walang kahihiyan na tao. Pumunta tayo ngayon, o ang aking bayaw ay magkakaroon ng iyong ulo. Kapag siya ay nagising." Ang mga katangi tanging tampok ni Queenie ay list na may kasuklam suklam at galit. Si Sergio ay humalaklak, na sumulyap kay Daryl. Kinutya niya at sinabi, "Siya, baka patay na rin siya. At mukhang kasing ganda niya kahit walang silbi kahit na magising siya." Tapos, binato ni Sergio ang dalawang tuhog sa kanilang mga paa. "Iiwan ko ang mga iyan dito, kakainin ko sila, kung ako sa inyo, mahaba ang magiging gabi natin, at magsasaya tayo." Nang sinabi niya ang huling salita, malakas na tumawa si Sergio sa kanyang sarili nang naglakad siya palabas ng kuweba. Umupo siya sa tabi ng apoy, sinusunog ang karne ng kuneho habang pinapanood ang dalawang babae. Hindi natinag sina Celine at Queenie. Hindi nila hinawakan ang mga tuhog sa lupa. Anong ugali yan? Sumili ang malademonyong ngiti sa bibig ni Sergio. Sa sumunod na segundo, binalik niya ang isang bote ng alak, uminom habang kumakain. Hindi malinaw kung ilan na ang nainom niya, pero medyo tipsy na si Sergio nang pumasok siya sa kuweba. Ulit, tinuro niya si Celine. Mapagmataas na nagsalita, "Magagandang dilag, huwag na kayong maiyang lumapit sa akin. Dali, makipag-inuman na kayo sa akin. Hahayaan ko lang kayong mabuhay kung papasyahin niyo ako." Same time na tumitig si Sergio kay Celine, ang tama ng bote ang lalong nagpaganda sa mga mata ni Sergio. Kabanata 4409. Akala niya na makakaramdam siya ng kagalakan na makainom niya ang isang world-famous honorable pianist. Ang kapal, hindi matansya ni Celine ang galit niya. Malamig siyang sumigaw, "Wala ka bang hiya, hayop ka. Sa tingin mo ba may karapatan kang makipag inuman sa akin? Mangarap ka." Galit na galit si Celine, pero kinakabahan din siya. Ano kayang gagawin niya kung ang walang hiyang yun ay gumawa ng kilos sa kanya? Sa tabi niya, nanginig din si Queenie sa galit. Hindi niya mapigil ang umiyak. "Demonyo ka, walang kwenta. Ang mga katulad niya ay hindi karapat-dapat sa presensya ng master ko, huwag kang makipag-inuman sa kanya, mas magandang uminom siya ng kanal." Biglang namula ang mukha ni Sergio habang tumitigas ang titig niya. "Naging mabait ako." Tapos, inangat ni Sergio ang alak. Tinaas niya ito sa mga labi ni Celine at sumigaw, "Inom." Siya ang honorable pianist, pero ano naman, walang ibig sabihin ng titulo. Wala siya maliban sa piraso ng chess na pinakawalan niya para gawin ang kahit anong gusto niya. Ang lakas ng loob niyang maglabas ng sama ng loob. Pinag-isipan itong mabuti ni Sergio. Yayayain niya pa rin si Celine makipag inuman sa kanya sa gabing iyon. Nakakadiri, habang pinipilit ni Sergio si Celine sa alak, napuno siya ng desperasyon at galit. Sumigaw siya kay Sergio, "Lubayan mo ako, walang hiyang lalaki ka, hindi gagana sa akin ang mga panloloko mo para pahiyain ako. Patayin mo na lang ako kung kaya mo. Hindi ko yan gagawin kahit gusto mo." Habang nagsasalita siya, walang takot ang mukha ni Celine. "Mas mabuting mamatay ako kaysa magdusa sa kahihiyan." Tiningnan rin ni Queenie si Sergio sa inis, puno ng galit ang tingin niya. "Mabuti pa, mabuti pa." Ang mga salita ni Celine ang nagpagalit kay Sergio. Dahan-daang kumalat ang galit sa mukha niya. "Gusto mong mamatay? Hindi ko yan hahayaang mangyari." Tapos, binato ni Sergio ang alak sa lupa at hinawakan ang braso ni Queenie. Mahina si Queenie at hindi makailag sa oras. Umiyak siya, nahuhulog sa mga bisig niya. Mayroon siyang malademonyong ngiti sa kanyang mukha habang sinisinghot siya, namungay ang mga mata niya. "Ang bango mo, walang talab ang alak kung gaano ako kalasing ang nararamdaman ko sa'yo sa bisig ko." Nagpakita ng nakatutuwang titig si Sergio kay Celine. "Ang taas naman ng pagsasalita mo. Kung ganoon, magiging apprentice mo muna ako. Bitiwan mo ako, walang hiya ka." Iyak ni Queenie sa desperasyon at galit, pumipiglas sa kanyang buong makakaya. Gayunpaman, hinawakan ng mahigpit ni Sergio ang kamay niya, at hindi niya magagawang makalaya rito. "Ikaw." Hindi maatim ni Celine ang kanyang galit. Malamig siyang sumigaw, "Bitiwan mo siya." Malademonyong ngumiti si Sergio habang ngumisi kay Celine. "Sa tingin mo ba may magagawa yung mga salita Mo sa akin. Nagsimula siyang hawakan si Queenie. Hindi makapigla si Queenie. Naluluha na siya nang sumigaw siya, "Bitiwan mo ako, bitiwan mo ako." Dahil sa desperasyon, wala nang magawa si Celine. "Sige, gusto mong inuman ko yan, hindi ba? Iinom ko yan para sa'yo. Pakawalan mo lang ang apprentice ko." Siyempre, ang makipag-inuman kay Sergio ang huling bagay na gusto ni Celine. Ngunit, wala na siyang magagawa. Ang kailan isang puri ng apprentice niya ang mas importante kaysa sa pride niya. Tsaka, mas mahalaga ang kailan isang puri ng babae kaysa sa buhay niya. Sok, sok, nang sa wakas ay sumang-ayon si Celine, naglabas ng nakakakilabot na halakhak si Sergio, 0H, my dear lady. Pwede bang magdahan-dahan ka? Natatakot akong sabihin na huli na ang lahat. Hindi ko na gustong makipag inuman sa'yo. Habang nagsasalita siya, hinawakan ni Sergio ang panga ni Queenie sa kanyang kamay. "Mas interesado na ako sa apprentice mo ngayon. Tingnan mo ang mukhang yan, maganda na. Parang namumukadkad na bulaklak. Sino ang hindi hahawak dito? Siya ang magiging pampaganya ko. Lilipat ako sa'yo, ang main course ko, pagkatapos. Noon, magiging masaya ang gabing ito." Binigyan diin ni Sergio ang pangungusap niya sa isang halakhak. Binabaling ang ulo sa direksyon ni Queenie. "Walang hiya kang hayop ka." Positibong makakapatay ang tingin ni Celine nang pinagpatuloy niyang dumura ng mga insulto sa hayop. Sa parehong pagkakataon, sumakit ang dibdib niya sa guilt na naramdaman kay Queenie. "Pasensya na kung hindi kita maprotektahan, minamahal kong Queenie." Habang ang galit ay sumilay sa kanyang ugat, halos mahimatay na si Celine. Bumuhos ang mga luha sa kanyang mukha. Oh, sobrang palpak ng kapalaran niya. Alam ni Queenie kung paano palipasin ang mga bagay. Puno ng kawalang pag-asa, pinaikit niya ang mga mata niya. Kabanata 4410. Si Queenie ay napuno ng kawalang pag-asa at pagdurusa. Ginugol niya ang mga taong iyon sa paglalakbay sa mundo kasama ang kanyang master, inaaral ang hindi mabilang na abilidad at hindi matimbang na kapangyarihan. Gayunpaman, mukhang ang walang hiyang iyon ang dudungi sa puridad niya. Hindi maari, hindi mapigilan ni Queenie ang luha niyang tumulo sa kanyang mukha. Nararamdaman niya ang mga labi ni Sergio na dadampi dapat sa kanya. Bumaba ang puso niya ng kawalang pag Asa, tigilan mo na ang ginagawa mo. Sa pinakahuling segundo, isang ugong ang umalingawngaw sa likod niya. Bumaling ang lahat para tingnan kung sino ito. Nagulat sila sa pangyayaring bumati sa kanila. Parang nagising si Daryl, at tumayo siya doon sa katahimikan. Sa kabila ng kanyang maputlang mukha at mahina na panlabas, ang kanyang tingin ay dugo, at ang kanyang aura ay nakakatakot. Bayaw, gising ka, Daryl. Sina Celine at Queenie ay bumalik sa kanilang mga pandama ng sabay. Sabay pagkatapos ng isang maikling pagpos sa pagkabigla, na humahagulgol sa bahagyang maigli. Inisip ni Queenie na magagawa ni Daryl ang lahat, sa kabila ng kanyang mahihina na pagtingin sa sarili. Makakaya niyang makabuo ng isang paraan upang mailigtas sila, para bang naramdaman niya ang labis na damdamin ni Queenie, inaliw siya ni Daryl sa isang banayad na tono. Huwag kang mag-alala, nandito ako, ngayon. Sinulyapan niya si Sergio ng malamig, nagsasalita sa isang tono na walang iniwan na silid para sa pag-aalinlangan. Hayaan mo na siya. Oh, sinipat ng paulit-ulit ni Sergio si Daryl, tingnan mo naman kung sinong nagising. Hula ko na ang tagapagligtas ng Nine Mainland ay kakaiba kapag nagsasalita siya. Mukhang positibong humihingi ka ng paumanhin ngayon. Anong gagawin mo kapag hindi ko siya pinakawalan? Hinigpitan ni Sergio ang kanyang hawak kay Queenie. Mukhang wala siyang intensyon na pakawalan siya. Tumigas ang tingin niya sa naghahaman na paraan. Hindi siya matahimik kahit nakatayo lang siya sa harapan ni Daryl noong isang araw. Gayunpaman, nagbago na ang mga bagay. Kinuha niya ang kapangyarihan ni Kendall, at imposible na ang lakas niya. Sa kabilang banda, sobrang hina ni Daryl. Siyempre, ang presensya ni Daryl ay hindi nagpapatinag kay Sergio. Umangat ang dibdib ni Daryl sa galit. Sigaw niya, Sergio, alam ko na medyo sikat ang master mo rito sa Great East. Ang lakas ng loob mo, bilang estudyante niya, ay gagawa ng nakakadiring bagay, nilalamangan ang mga babaeng mahihina. Ano na sasabihin ng mga tao, hindi mo ba naisip na masisira nito ang reputasyon ng master mo, ginagawa mo siyang katatawanan. Habang nagsasalita siya, ang tingin ni Daryl ay namumukha ng galit. Kasabay nito, medyo nalito din siya. Kakaiba iyon, paano lumaki ang bata, nang labis sa lakas at kapangyarihan. Nang bigla, siya ay naging isang Martial Emperor lamang noong araw. Bago, at pagkatapos ay mukhang siya ay nasa huling yugto ng pag-akyat sa Langit. Paano niya ito nagawa? Hindi alam ni Daryl na sinamantala ni Sergio ang kahinaan ni Kendall at hinihigop ang kanyang mga kapangyarihan. Ang ekspresyon ni Sergio ay lumipat. Malamig siyang gumanti. Huwag mag-abala sa paglalaro ng Ginoo sa akin. Daryl Darby, hindi mo ba iniisip na nakakahiya ka rin? Hindi mo ba itinago ang iyong pagkakakilanlan upang makalapit sa aking kapatid na pangkat? Kaya maaari kang gumawa ng isang hakbang sa aking kapatid na babae, ngunit hindi ako maaaring magkaroon ng kaunting kasiyahan sa iyong mga kababaihan. Sinigaw ni Sergio ang huling mga salita niya. Siguradong may kung anong mali sa kanya. Madilim na umismid si Daryl. Tapos, sabi niya, wala akong intensyon sa grupo ng kababaihan mo. Tintrato ko sila na parang kaibigan sa buong oras. Kasing tigas ng bakal ang tono niya. Hindi nito iniwan ang kahit anong kwarto. Kung ganoon, nanigas si Sergio sa kanyang kinatatayuan, hindi makasagot agad. Iyon ay dahil nagsasabi ng totoo si Daryl. Gayunpaman, halos mawala ni Sergio ang buong common sense niya. Tumingin siya habang sumisigaw. Wala akong pakialam sa nangyari. Alam ko lang na ininis mo ako para makita ka ng malapitan sa mga grupo ng kababaihan ko at mayroon ako sa'yo nito. Tumalikod si Sergio para tingnan sina Celine at Queenie. Nasa tamang oras ka lang, Daryl Darby. Magiging maligaya ako sa mga babae mo sa iyong harapan. Sa paraang iyon, maiintindihan mo kung anong pakiramdam na mag-alaw ang pagmamay-ari mo. Nanginig si Daryl sa galit sa mga salita, lumiyab ang puso niya. Subukan mo. 2. B. Continued.